So ngayon, dito kami ngayon ni Ma'am Tess. Nakaupo lang sa hagdan, sa stairs, yan. Aantay namin si Shai kasi nagkukumpisal pa siya. Naiwan siya eh. <laughs> Basta magandang kwento ang nangyari, experience. Hindi na namin ikukwento. <laughs> Ah, ang saya-saya. So, ayan, wala na rin si Jessa Zaragoza kasi may pinuntahan na siya. So, dalawa na lang kami ni Jinky Pacquiao dito, nag-aantay kay Anjanette Abayari. <laughs> Mapili artista. Kasi nagsimba na kasi kami. Dito kami sa harap ng Tirikan ng Kandila. Nagsimba na kami, kaya dito na kami nag-aantay kay Shai. So, inobserve, ang ganda nung na, nakita niya yung video kanina. Nag, nagmamasid ako sa mga tao. Ang saya-saya. Nakakatuwa yung mga tao na super proud sila sa, ano, sa pagiging Catholic. Di ba, ma'am? Masaya, no? Anong pakiramdam mo, ma'am? Na nakapag, ano tayo dito, nakapagsimba ulit.
Uy, na-cleanse na ako kasi ano Ay, na-cleanse na ako.
Tingin ka sa camera, ayan. Mm.
Kasi oo.
Kumpisal na. Ito, ito, ito yung lens. Oh.
Oo, na ano na ako sa ano, nag-confess kasi ako kanina.
Mm. Mm.
Hmm, sarap sa pakiramdam.
Sarap sa pakiramdam, no?
Oo, yung ano mo malu maiiyak ka talaga, nahagulhol ako kanina.
Ah, mahulhol ka?
Para bang hindi mo mapigilan yung iyak mo.
Kail-, kailan ka ba last na nangumpisal kasi?
Yung nagle-leads pa tayo, eh, yung di ba dun sa ano, sa may Panay Avenue po lagi tayong pumupunta sa sa ano, Quezon City.
Hmm. Hmm, hayaan mo yan. Ah, tapos? Mm.
Doon sa Saint Paul, yun yung last ko.
Ah, anong year yun?
Yun nga, hindi ko nga matandaan kung anong year yun.
Ang tagal na pala. Tapos ngayon lang ulit nakapagkumpisal.
Oo. Ngayon lang. So, masarap sa pakiramdam nasabi ko na lahat yung mga kasalanan ko.
Ah, ano nagtulak sa'yo, ma'am? Bakit ka nagkumpisal? Bakit napil na ano ka?
Mm.
Bakit naisipan na mangumpisal? Kasi nga, di ba, mag, ah, mag-Holy Week.
Ayun nga, pinu nagpu pinu-push mo din ako.
<laughs>
Pinu-push mo ako tapos napapanood ko rin kay Father Darwin yung ano, nag ah, four punto four punto lagi ko napapanood.
Mm, mm. Oo, yeah. Si Father Darwin talaga, spiritual influencer talaga yan eh.
Kasi siyempre sila yung mga pari, eh, may authority, eh, sila yung ano, eh, ah Oo.
Mm. Nag-influence talaga at nagtuturo sa atin.
So, yun naman talaga ayun, ah, kahit naman kasi ma'am ano, naitanong ko rin sa sarili ko tsaka kasi alam mo ba, yung nasa Bibliya din, eh.
Ang galing, no? Ah. Mm. Mm.
Hmm. So, as a Catholic nandun yung doctrine natin, yun.
Mm.
So, kailangan din natin talaga.
Yes. Kasi kailangan natin yung linisin ang ating
Kailangan natin. Oo, at saka par kasi 'pag hindi daw kasi nakapag-confess, pansinin mo manghihina ka tapos andiyan yung sakit, yung walang blessing.
Oo. Ah.
So, parang kulang yung blessing sa ano.
Sacrament kasi yan.
May blessing man material or ano, pero hindi rin sapat yun dahil maganda pa rin yung blessing of the soul, yung parang kasi ma nakakatulong, eh.
Yes. Oo, kasi di ba
Kaya daw sabi ni Father, nanghihina, Nanghihina kayo simba ng simba ka ang umpisa ano na nga lawat na yun ang communion.
Ah. Oo.
Yun ang communion.
Pero hindi nangumpisal?
Hindi nangumpisal. So, kailangan daw talaga mangumpisal.
Talaga mangumpisal, oo.
Kasi
Kasi yan ang antibiotic natin. Para talaga tayo ay gumaling. 'Di ba saya-saya?
Oo, dati nako-conscious sabi humina yung faith pero nagda-doubt sa faith gano'n.
Oo, nag-doubt ka sa faith dati?
Pero siyempre oo, kinumpisal ko yun. Sabi ko kasi ano pero nasagot naman na yung katanungan yun na yun, bago ako mangumpisal nabuo naman yun.
Ah. Wa
Oo, nabuo yun kasi
<laughs> Isang buong vlog natin 'to ma'am, oh, haba na natin.
kasi ano, eh Ayun naman talaga ang dapat na na dati rin naman nangungumpisal ako pero, alam mo yun, sa sabi ni Father itong mga kinumpisal mo wag mo nang ano, wag mo na ikumpisal ulit.
<laughs> Ah. Oo. Hmm. Hmm. Oo.
So, malaya ka malaya ka na, mapayapa, ah, sa patawad ka na sa mga kasalanan, pangbagong buhay ka na, sabing gano'n.
Patawad ka na sa mga kasalanan. Oh, thank congratulation. Sarap ng pakiramdam 'no?
Ah.
So yun lang yun lang, kaya ngayong magho-Holy Week kailangan talaga natin mangumpisal.
Gano'n. Kasi dapat 'no, 'di ba timing lang din kasi magho-Holy Week.
Oo, magkakaroon naman talaga sa simbahan natin ng mga sa bawat parokya ng mga kumpisalang bayan.
Mm.
Inumpi in inano na lang natin, ah, inunahan lang, ah, nag nag-advance lang tayo.
Mm.
At pwede pa rin naman tayo mangumpisal sa susunod. So yun lang, grabe ang haba ng vlog namin parang isang ano 'to, isang isang interview na.
Ay, naka-vlog pala 'yan.
<laughs> Isang isang vlog na interview na 'to Ma'am Tess, hindi ko siya isasama sa mga vlog ko kasi masyado mahaba.
Ah, talaga?
So yun po yung aking ano, um, interview ko 'to kay Ma'am Tess.
Oo, galing mo five minutes.
Actually yan dap hmm.
Maliwanag ba pero ano, istorya lang naman natin, eh.
Ah, istorya lang naman yun, ayan.
Pero totoo yun, kung kasi may marami kasing ano, Catholic faith defender na napapanood.
Experience namin mm. Hmm. Mm.
So, maganda kasi at least yung mga Katoliko na katulad ko noon na kahit alam mo na yung galing sa ano, yung religious school religious school, pero Catholic school gano'n.
Mm. Hmm. Hmm. Oo.
Pero hindi pa rin sapat yun habang tumatanda ka, ay may makakausap pa ng mga ibang religion, dun nagda-doubts ka sa faith mo pagka ano.
Hmm. Hmm. Mm, hmm.
So, 'pag tinanong ka, basahan ka ng verses at ang kat bilang Katoliko walang alam naman na ano, kung walang alam, panganga, sa Bisaya pa papitok-pitok sabi ni Father.
Hmm. Hmm. Hmm, hmm.
Kaya mas maganda manaliksik or marami namang ano, yung napapanood na ngayon na si Father Darwin Cachano, hindi lang yung mga dating pastor na naging converted to Catholic na ngayon, Katoliko na ngayon, madami.
Hmm. Hmm. Hmm.
So, yung mga oo, yung mga alam mo ba yung Kung nagda-doubt ka sa faith mo ano, ah, magtanong ka muna sa Katoliko or sa pari, magtanong ka kung anong mga mga agam-agam mo kasi mas may sagot, eh.
Nakaka-inspire sila 'no? Hmm. Oo, sa ah, lalo sa pari, hmm.
Nasa Bibliya rin naman pala, eh.
Mm.
Kasi ako nga din lahat naman may kesyo rebulto daw, sinasamba, hindi naman, eh.
Hmm.
Hindi naman sila Diyos-Diyosan ng rebulto, yan ay naging totoong tao.
Mm.
So, yan ay mga banal.
Mm. Tama, hmm.
At saka yung paglagay diyan, kaya nga may inutusan ang Panginoon na ano, maglagay ng, ah, magtayo na nga ng simbahan, 'di ba?
Hmm.
Tapos maglagay ng
Hmm, yan yan ang simbahan. Ayan simbahan namin, oh, 'di ba? Oo, kerubin, lagyan ng kerubin.
mga ba na mga banal na
Hmm, mga na mm, rebulto mga gano'n, mga image.
mga banal na bagay. Hmm. Rebulto, mm, na may paggalang. So, gano'n din naman.
Mm. Mga banal, mm.
'Di ba kunwari ang ating tatay, nanay
Mm.
siyempre may mga picture naman 'yan sila. Alangan namang isantabi mo 'yan na ano, hindi mo man lang maano 'di po 'di ba maalala mo yung kung anong ginawa niya, 'di ba mahal natin sila.
Mm. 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 Oo. Saya 'no, 'di ba?
Siyempre gano'n din 'yun koneksyon natin sa Panginoon, ang mga ano din, yung mga santo, mga hindi lang naman ang Panginoon kasi ang mga mga santo din naman ay ano din naman 'yan, sugo ng Panginoon.
<laughs> Ah. Yes.
Mhm.
Oo, sige lang ma'am ano, ganda ng ating mga pagninilay-nilay natin dito habang nag-aantay tayo kay Shai.
Pero yung halimbawa merong mag-react sa ano mo man na ma sa ating vlog ngayon, ay di tanungin niyo na lang yung eksperto na ano, para masagot yang ano.
Sa Sa vlog. Hmm. Eto kasi na ito sa amin, ito pinag-usapan namin at ah, ito para sa amin dalawa lang 'to ni Ma'am Tess.
Ah, para lang 'to sa amin kasi yun lang yung na yung aming sa aming mga aming mga, ah, mga tanong ba namin na na buo na yung sagot na gano'n.
Oo, yung experience namin at nararamdaman namin. Natutunan, mga natutunan natin. Sagot. Oo.
Kasi siyempre bago ka lumipat ng religion mo religion mo, tanungin mo muna, ah, saliksikin mo muna yung religion mo kung bakit.
Mm. Hmm.
Yung basta ka nalang aalis tapos pupunta ka rin pala doon tas ang simbahan naman nila walang ka-ano, walang ka 'di ba walang dekorasyon na parang palasyo na palasyo ng Panginoon 'yan, templo ng Panginoon.
Hmm. Oo. Oo, templo, oh, oo.
Ano yun?
Parang bodega lang ng ano.
Sabi bodega ng palay.
<laughs> May krus nga pero walang image.
Hindi.
Alam ah, walang image si Jesus. Alam mo ba ang krus noon 'pag walang image, walang tao, ay krus ng mga ng kamatayan at krus ng kasalanan.
Hmm. Ayun, kasi minsan din ako nagtanong sabi ko, "Bakit gano'n?"
Mm.
Oo nga, bakit kaya gano'n?
May krus sila pero walang image.
'Di tayo ba minsan ako nagtanong, bakit kaya gano'n, oo nga may mga rebulto may ano, Tayo.
Mm.
Ayun pala, nasa Biblia din yun.
Tama. Ang mga
Nasa Biblia din yun, eh, lahat nababasa sa Biblia, mga utos yan ng Panginoon.
Mm.
So, ayun, unti-unti kong naunawaan kahit i-debate pa.
Mm.
I-debate pa ng ano, mga expert na ano, mga Catholic faith defend defender.
Defender, kato mga C F D.
Oo, mga C F D. Yun, dun dun itatanong.
Oh, i-shoutout natin si mga Catholic Defender mga kakilala natin.
Yung yung mga hindi naniniwala kay Mary, ay naku.
<chuckles> Kay Mama Mary.
Wala daw Mary.
Oh, hmm.
Kung saan kinuha si Jesus? Saan lumabas si Jesus?
<laughs> Oo.
'Di ba?
Ay
Kasi yung iba, nababasa kasi yung iba, nababasa nila sa ano, Bible pero putol-putol na parte.
Oo. I-off na nga natin 'to kasi ba ano dami na.